Okay, tuloy po ating diskusyon. Kasama pa rin natin dito sina Secretary Robredo ng DILG at Mayor Herbert Bautista ng Quezon City. Alamin natin yung sitwasyon, ha? Tama ba? Dito sa De Los Santos Medical Center. Ito, para direktang malaman nyo na po, ano, nandun si Ivan Mayrina at Oscar Oida. Ivan? Oscar?
Yes, Igan, narito na nga tayo sa E. Rodriguez sa bahagi ng Barangay Damayang Lagi. Ano? So darating lamang nga natin dito mula sa Barangay Roxas District. At kasama natin si Oscar na nagbantay dito mula pa kanina madaling araw. Oscar, ano ba naging pagbabago ng sitwasyon dito sa E.
Yes, Ivan. Okay.
Rod sa pagbabantay mo?
Well, sa taas ng tubig, Ivan, medyo malaki na rin yung pinagbago. Kanina, dito sa may bandang bungad pa lamang, hanggang bewang yung tubig baha dyan. Pero sa nakikita natin ngayon, may mga tao na nakakatawid at medyo bandang ang hita na lamang. Yung kanina, itong lugar na to, Ivan, parang ghost town, halos walang katao-tao dahil nga hindi makalabas yung mga residente ng Barangay Damayang Lagi. Pero gaya nakikita natin ngayon, dahil nga medyo bumaba na yung tubig, ay nakakalabas na sila. Ang problema niyan, Ivan, yung nakukuha natin mga impormasyon mula doon sa may De Los Santos Hospital, yung mga naninilbihan doon, yung mga nagtatrabaho doon, hindi pa rin daw kumakain mula pa nung isang araw dahil nga wala sila nakukuhang ma-supply ng tubig, pagkain. At yan ang pinaka-problema ngayon dito sa area ito, Ivan.
At nabalitaan din natin, Oscar, isa po sa pinaka major cause of concern dito sa De Los Santos Hospital ay ang kawalan po ng kuryente. Partikular po dun sa incubator ng mga bata, eh, hindi na ho yata kayang i-power ng kanilang source of energy. At sa punto pong ito, kausapin natin ang isang tauhan po ng De Los Santos Hospital. Siya po si Ginoong Alfredo Afable.
Pable.
Ano, sa maintenance ka ba, Alfredo?
No.
Kumusta ang sitwasyon sa loob ng De Los Santos Hospital ngayon?
Mahirap po, mahirap. Mahirap sa ngayon, mahirap.
Wala pa rin kay kuryente.
Walang kuryente, ang ginagamit po lang namin, maliit na genset, pinaghati-hati para masuplayan lang ang kuryente doon, para madaanan lang. Ang number one kailangan po doon, tubig, pagkain, tsaka mga ano ng, kahit may konting maliit na genset para sa mga baby, masuplayan lang.
So yung ground floor nyo, may mga tao pa doon, nakakapag-operate pang hospital doon o lahat ng pasyente, lahat ng staff nandun na sa second floor?
Lahat ngayon sa second floor, kasi sa basement namin wala nang makuhang tao doon.
So yung mga medical aparatos natin, hindi na natin napapagana.
Hindi na, bali sa second floor na lang ako napapagana lahat.
Okay. Alfredo, nabalitaan ko rin, ano, karamihan sa mga pasyente dyan, mga bata, yung sa nursery nyo, ipaabot natin sa mga manonood gaano ka-importante yung kuryente para sa nursery section ito.
Malaking malaki po. Pinakamalaking number one po.
Ano ba yung mga pinapagana ng kuryente doon?
Bali, maliit na genset lang po. Hinati-hati para masuplayan lang ng konting kuryente. Yan po, kaya kung may mapahiraman tayo ng maliit na malaking genset para masuplayan po natin. Number one po, tubig. Wala na po kami tubig doon. Yan po.
Nakikinig si Mayor Herbert Bautista mula sa studio. Ano, kunan natin ang reaksyon, Mayor.
Oh, sige, tubig, but these are all basic things. And basta i-connect namin kayo doon sa tamang ahensya at saka sa amin dito sa Quezon City Medical Center namin. Yung mga director ninyo, pag-uusapin po namin na pagdating doon sa De Los Santos. And then pagdating naman sa mga tao, eh, we will connect you with the DRRM para mabigyan kayo ng supplies para sa inyong operations.
Okay, paabot na rin natin, Mayor. Ang naging problema dito kanina madaling araw ay yung paano maabot yung lugar, partikular itong De Los Santos Hospital, dahil meron tayong tinatawag itong mga kagawad natin na Marines, yung undercurrent, na hindi basta-basta nila natatawid itong malakas na daloy pag tumataas yung tubig. Kanina, nakikinakitaan ng mga tao ng pag-asa nung lumabas dito yung amphibian ng Philippine Marines.
Sa gilid lang ang daan.
Siguro sa mga ganitong klase ng pagkakataon, kung makakahingi tayo ng tulong sa Marines, mga ganitong klase ng sasakyan, mas maaabot natin yung mga nangangailangan ng tulong. Tama ba yun, Alfredo?
Opo, opo. Tama po yun.
Kaya siguro linawin din natin dito na kunyari parang hindi nila maramdaman agad yung rescue na hinihingi nila o yung tulong. May iba pang factor na dapat isipin, no? Hindi sa ayaw silang hindi sila mapuntahan, no?
Opo, kasi yung damayan lagi, ang tubig dyan, nasa second floor na, no?
Oo. Oo.
Almost third floor. Pag pinasok mo yan, may video naman kayo, puro mga kawad ng kuryente yan sa loob eh.
Oo.
Eh, kahit na sabihin mong pinatay na yung kuryente, yung difficulty yung makapasok.
Sasabit pa rin. Oo. Oo.
Tapos, nandun yun.
Pero yung tulong nakaredy yan, ha?
Oh, kasi kahapon nandiyan na ako sa lugar na yan.
Oo. So hintayin lang natin medyo bumaba pa yung baha.
Opo, in fact, even yung amphibian, sinasabi sa akin ng Red Cross, sila yung unang may amphibian dyan eh. Sa sobrang lakas ng current talaga, pagpasok mo na, lulutang yun. Tapos ibabato ka doon sa...
Okay. Tatangayin ka na sa mga bahay-bahay pang nakaano.
Oh. So may certain level lang yung amphibian na pwedeng pumasok talaga.
Okay. O, pasalamatan muna natin sina Ivan tsaka si Oscar. Magbabantay pa rin doon sa De Los Santos Medical Center. At siguro, mensahe na lang po, no? Secretary?
Una po, patuloy tayong makipag-ugnayan sa ating pong mga ahensyas ng lokal at nasyonal. Kahapon pa po, bago pa, kamakalawa pa, nag-antabay na ho tayo. Makikita naman po kung ano yung paghahandang ginawa. Talaga pong pag ganito lang lahat po nangangailangan, sabi ko nga niya na yung mga rescuers po, handa hong isugal ho yung kanilang sarili, ang buhay nila. Pero pangalagaan din po natin dahil hindi na ho sila makaka-rescue pa kung sila ang kailangan i-rescue. Yan po yung
Actually, nandun sila sa paligid, eh, no?
Oo eh.
pangunawang hinihingi natin.
Mm-hmm.
At ulitin lang ho natin, siguro may mga aral tayong mapupulot dito. Ibig sabihin na may paghahanda rin hong dapat gawin yung mga institusyon ng pribado para ho pag may ganitong pangyayari, naiibsan ho yung problema kanyang hinaharap.
Correct.
Okay. Mayor, alam kong aalis ka pa.
<laughs> Una, maraming salamat sa media dahil nagko-communicate kami through you. Number two, kinocongratulate ko yung mga barangay sa Quezon City dahil na-train namin sila mabuti. At the same time, yung Army Reserve, yung brigada dito sa loob ng Quezon City, yung Quezon City Red Cross, papasalamat din kami sa MMDA, sa mga national agencies, sa DILG, and of course, sa private sector, yung GMA, nagbigay ng mga tulong na, no?
Yes, oo.
And nag-rescue pa. Of course, yung mga tao, <laughs> syempre, sana po eh, yung panawagan ng pamahalaan, eh, huwag niyo babaliwalain. At pagka sinabi namin kayo lilikas, hindi kami nagsasalita rito dahil gusto lang namin magpadrama o magpapogi. Eh, talagang gusto namin kayo ilikas dahil alam namin kung anong gambala ay bibigay niyo sa inyong buhay. So sana po ay sundin niyo po ang mga kautusan ng pamahalaan.
May responsibilidad din tayo sa sarili natin, sa pamilya din natin, ano?
Of course. Of course.
Okay, maraming salamat po sa naging pagbisita sa atin ni na DILG Secretary Jesse Robredo at Quezon City Mayor Herbert Bautista na alam kong very busy kayo dahil sa gitna ng pakipag-usap, eh, nagte-text pa kayo at nagbibigay ng koordinasyon <laughs> sa mga...
Correct.
<laughs> Kasi nagpapadala pa tayo ng mensahe sa kanila para well-coordinated po itong ating problema.
Yes. Maraming salamat po muli sa inyo.